Hi guys! Ako nga pala si J M at samahan niyo ako magtinda ngayong eleksyon. Bago pa man guys mag-eleksyon, eh naghanda na tayo ng mga ititinda natin.
So alam naman natin lahat na kapag tayo boboto, may mga iilan na mga magulang na bit-bit yung mga dala nilang mga bata. Kaya naman, since eleksyon at malapit lang tayo sa harap ng paaralan, mag-ayos tayo ngayon ng ating mga paninda para, you know, pwede natin pagkakakitaan ngayong eleksyon.
So bukod nga sa pagtitinda nito mga laruan, eh gumawa rin po ako ng ice water. Siyempre para hindi ho uh, mauhaw yung mga pumipila para po magboto. At syempre, gumawa rin ako or nagtimpla rin ako ng juice.
Isa sa mga ititinda natin ngayong eleksyon para hindi sila mainitan, syempre, itong juice, cucumber lemonade. At ang gamit natin na yelo, walang iba kundi galing sa Bambi Ice, ang sponsor natin for today's video. Ang Bambi ay trusted brand na po ng mga Masbateño. And this is the only purified ice cubes and crushed ice here in Masbate. Safe na safe to gamitin, lalo na sa mga juice kagaya nito, sa mga shakes, milk tea, halo-halo, at iba pa. Dahil yung mga machines na ginamit nila sa paggawa ng mga ice cubes tsaka crushed ice are all made in the U S A. Kaya siguradong siguradong quality at malinis talaga. Mabibili nyo po ang ice cubes at crushed ice sa Biloso Compound, Quezon Street, Masbate City. Or i-text or tawagan nyo po yung numero na makikita nyo po dito sa screen. Kaya kapag ice cubes and crushed ice, ay mag-Bambi Ice ka na. Siguradong malinis at safe to sa kalusugan mo.
At sa mga nagtatanong dyan, bakit hindi mga pagkain yung aking mga ititinda? Actually guys, dito ho sa amin, harap ng paaralan, marami na po mga pagkain ang mga tinitinda. Ayaw ko naman po magtinda ng pagkain dahil baka po magalit sila sa akin dahil po matagal na sila nagtitinda rin po ng pagkain sa harap ng school. Kaya eto, mga laruan lang din yung aking market. Meron akong popcorn, may bago ako na juice. Yun lang, maraming salamat. Sana po'y magkita-kita tayo sa susunod. Peace.
Mana?
Ina, opo. Inaho na bagan ano?
Siyete ma.
Ina, bisan
Sari-sari.
Kulay green la. Kulay. Ay, ato na ho. Mm. Mm. Ina ginaanoy na ho kay mapalupad.